Sa Tampac one, Barangay Tampac one. Sa, sa, sa Sabado po ito. Punta po kayo lahat.
Hulyo twenty-five at nandito tayo sa Barangay Tampac one. Ating nakikita ang sako-sakong repack na bigas, may kasamang kape at sardinas.
Asukal.
At may asukal pa. Ayan. Mukhang magre-relief si Kapitan Ben Ruflo. Magandang hapon, Kap!
Ay, magandang hapon din po, Bossing Diego.
Opo. Tama po ba ay nakatakda na po bang mag-relief kayo?
Ay, opo, eh, kasi sa August pa sana papamudmud yan. Kaya lang, eh, nagkataon na, na tag-ulan at nabaha pa dito sa aming barangay, lalo-lalo na dito sa Purok four, yung mga tulay-tulay na barahan po ng mga water lily. Madaling araw po kami nag-alis ng mga water lily dito sa barangay po namin para na yung tubig na kuan daloy saka mga water lily tuloy-tuloy po.
Ilang bahay po ba ang uh, binaha?
Ay, marami po rito, Bossing, lalo na dito sa Purok four. Eh, balita ko pa sa Purok five sa may tulay, buti naalis din nila yung water lily po sa may tulay. Naabot na po dito sa Sitio Milibo.
Opo. Kailan po ba ang uh, relief operation nyo?
Ay, bukas sana, baka uulan pa bukas, eh, tinawag ko na lang po ng Sabado ng umaga po.
Ah, Sabado po.
Opo.
Mga anong oras po?
Mga alas siyete po ng umaga.
Ayun. Ah, ilan po ba ang mabibigyan?
Ay, sa ko po, dito sa barangay ko, alam nyo naman sa bahay-bahay, may asawa yung mga anak, eh, may five hundred na repack po, mahigit po yan.
Ayun, mahigit five hundred po ang uh, maaring mabigyan po ng uh, relief.
Opo. Opo. Opo.
Eh, pwede rin bang umabot yung sa ibang barangay nakatira pero dito po pinanganak?
Oh, pwede rin po. Basta kung sino man yung may hiling na kwan, na ibang barangay, pwede natin bibigyan po, Bossing.
O sige po, ah, uh, Manawagan po kayo sa mga kabarangay nyo, baka meron pang hindi nakakalam sa schedule na relief operation sa Sabado.
Ah, nananawagan pa ako sa mga purok natin, hanggang purok singko, uno, hanggang singko ng purok, eh sa Sabado po, papamudmud po tayo ng relief. Para sa po, relief po ng kanito, reaper, kita ng reaper po.
Ayun, kita po ng reaper.
Opo.
Hindi pa po ito yung uh, Calamity Fund.
Ah, hindi pa po.
Hindi pa.
Opo. Eh sa kampo sana August, eh nagkataon na po bagyo. Eh, kaya pinamahagi ko na po itong kita ng reaper ng Tampac uno.
Ayan. So, magpupunta lamang po sila dito sa ating barangay hall.
Opo, barangay hall po.
Maraming salamat, Kapitan.
Ay, maraming salamat po, Bossing Diego, sa radyo natin Guimba.
Nagpaganda pa talaga.
Wow, cute.
Yan po, yung ang po natin. Relief ni KapitanBenRuflo, Tampac, Barangay Tampac uno. Sa Sabado po yan ha, Sabado. Po, yan, yan. Pwede ba yan, sir? Yan po, sir. Yan, yan, yan. Sa aming barangay. Sabado po yan ha, Sabado. Ng umaga. Alas otso. Uh, alas otso. Ito po.